Yes naman.
Yan. Good morning, good morning mga pares. Kumusta po kayong lahat? At panibagong araw, panibagong video na naman po. At sana magustuhan niyo po ang ating video ngayon. Nandito na tayo sa may Sapang Putol. At yan. Yun oh. Nagkatubig, katas. Yung mga 4 na oras naman na under to ubusin. Yan. Gano'n tayo. Papaandar na naman. Yan. Sana makatapos naman tayo. Ay. Yan na. Hindi umandar si Pareng Tony ngayon. Wala yung motor niya. So, syempre bago natin ipaandarin, check muna natin. Andar natin kagabi yan. Check muna natin yung langis. Syempre kahit na bago tayo magpaandar, titingnan muna natin yung mga langis. Kung kulang, ayan, kulang na. Makain na siya ng langis. Ay. Papalitan pa natin kay bossing ito pag ano. Pag tumama tayo dyan. Ito yung makitsata.
Dalawang beses na yan!
Masyado.
Ito po. Presyo na. Dali pa yata yung bunga. Ba't wala? Pero napakabait naman. Paandar. Ay mga pares, di ko alam kung anong nangyayari. Kaya may tubig, ayaw naman umandar ang makina natin. So habang hinihintay natin si Bossing, punta muna tayo sa dulo, tignan natin kung ano yung napatubigan. Ay mga pares, di ko alam kung anong nangyayari. Kaya may tubig, ayaw naman umandar ang makina natin. So habang hinihintay natin si Bossing, punta muna tayo sa dulo, tignan natin kung ano yung napatubigan. Ayun, mga pares. Andito na tayo sa may sapang putol. Kaya lang ayaw umandar ng makina natin kung kailan maraming tubig. Hey! Kagabi pinaandar pa natin to eh. Habang hinihintay natin si Bossing, punta muna tayo sa dulo. Baka tapos si Brother Nel, hiram tayo ng isang makina ulit sa kanya. Kasi ito kay Bossing to eh. Ayun, palay natin. Sa Ados, isang buwan na yan. So hintayin natin. Napatabaan na natin siya. So hintayin na lang natin yung 50 days or 45 days. 45 to 50 days. Kailangan na malagyan na natin ng pangalawang abono. Sabay na yung ano pasalubong. Tingnan natin sa ano. Tingnan natin sa dulo kung saan nakarating yung tubig natin maghapon kagabi hanggang gabi.
Yan. Ito sa gilid, palipas na yung pataba nung linagay natin, no? Palipas na. So ito, isang linggo yung diferensya natin dito no, nagsabog ng pataba kay Brother Nel. Saan nakarating na doon sa Dela Bangka yung tubig natin. Para konti na lang idadagdag natin. Yan. Parang doon umaandar eh. Yun, tsaka dito. Pero dito wala akong naririnig. Baka kaya nagpunta dito yung tubig natin kasi wala akong naririnig umaandar dito. Doon. Tsaka doon sa dulo ang umaandar. Yung dinig ko. Pero sana tapos na silang nagpatubig dito. Ayun oh, may tagak. May ibon. Aray ko. Ay. Aga naman natin lumusong. Ah, ito na si Brad. Salubungin muna natin siya para ma-check up yung makina. Ay, si Brother Nel. Hindi kasi tayo nag-aral ng mag-mekaniko eh. Kaya pag may troubleshooting yung makina, tatawag tayo mekaniko. Sabi mo ayaw umandar? Ha? Sabi mo ayaw? O mahina na lang talaga? Ha? Hindi kaya mahina na lang?
Nababalakang ka na eh.
Binabalakang nga. Nakaisandang sati nga ako eh. Ha?
Bakit ganun? Isang hatak lang. <clears throat> Ayun mga pares. Yun, oh. Dito wala no. Doon lang sa bungad no. Stem borer. Oo. Bungad lang na eh. Yan oh. <clears throat> Talagang dito wala pa. Wala pa dito. Hindi tayong gamot. Pang spray. Stem borer. Free baton. Habang hindi pa laganap. Doon banda sa taas. Hanggang doon sa may tela bangka. Ay ano. Sa may bana. Yung tubig natin kahapon tsaka kagabi, hanggang dito lang siya. Yan. Yan o. Ngayon pa lang siya pumapasok. Ito na lang, dalawa. Tatlo pala. Sa dalawa, tatlo. Yan, tela bangka. Sa dalawa, tatlo. Yan. Tatlo na lang pala. Tatlo. <coughs> Matatapos tayo ngayon. Pero punuin na natin, ano? Ay, umandaran naman sila eh. So yun mga pares. Yung hanggang tanghali na yan. Buti na lang dumating si Ernel na napaandar niya. Isang hatak lang. Pag binabalakan ka talaga, mahina ng puwersa. So yun mga pares. 15 liters to. So yun natin. Balikan na lang natin mamaya. Siguro mapupuno natin ngayon yan. Maghapon. Mukhang marami naman yung tubig eh. So yan mga pares, balik na tayo sa farm. <clears throat> Yun, nandito na tayo sa tambayan. Ayan, sa kusina ni Ate Day. Siyempre, kakape muna tayo. Dahil galing na tayo doon sa may sapang putol. Pangit. Ba't ginanyan mo yung ano, sitaw mo? Ba't ginanyan mo yung sitaw mo? Ay, ang daming ano, daming parparo. Ang daming parparo.
Tak-tak milyon na. Ganyan. Ako, nasiraan na ako ng bait doon sa ano eh. <laughs> Naubos yung alam eh.
Naubos kasi.
Oo. Yan o. Kain na.
Ay, asaan?
Kain po tayo.
Ay, ire, may mantika. Alisin mo, abe to.
Oh.
Papakain natin sa aso.
Kain po. Yeah! Kumain na tayo.
Hayaan mo na rin.
Ay. Pre. Oh, may pindot siya mo, pre. So yun mga pares, nandito na tayo sa farm. So tapos na tayong ano, tapos na tayong magalmusal. Update ko lang tayo mga pares ang palaya natin. At parang hindi ko alam kung ano pa i-spray natin dito, panggagamot. Yan oh, mga lalaglag, dae. Oh. Sa siding, wala. Wala tayong bunga sa siding. Walang quality. Ayan oh. Hey. Paano pa kaya to? Wala na. Hindi ko na alam kung ano pang mai-spray dito. Tabi tayo sa saging. Sa kaimito. Ayan. Dito pa lang nahilong na oh. Sa panahon kaya. Oh. Lumalabas naman yung mga bunga. Kaya lang, ayan. Hinog. Oh. Siding talagang wala tayong makukuha. Hey, nako. So yun mga pares. Yan oh. Hinog. Ano kaya ang magandang gawin? Mga pares, ano kaya maganda natin gawin dito? Ano kaya ang pinakamabisa? O magaling na gamot? Nasubukan ko na lahat. Ay, naubos na ang kaalaman. Ay. Pangatlo na to. Ay. Ito yung sinasabing ubos, pati pantubos. Ayan oh. Oh, hinog. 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 Sa sesto. Hey. Tara mga pares. Balik muna tayo sa may Sapang Putol. Tingnan natin yung makina tsaka yung tubig. Nakakapanlambot. Isipin mo makita mo ganito yung gulay. Ginagawa mo paraan. Pero hindi kinakaya. Da! Abe ako. Punta muna ako sa Sapang Putol.
Ayan mga pares, nandito na naman tayo sa may sapang putol. Ayan. Ubus na naman. Kasabay-sabay na naman yung umandar. Ayan o. Lumitaw na naman ang bungo. Ayan, konti na lang. Tingnan muna natin sa dulo kung meron na. Kaya mga pares, nandito na tayo sa dulo. Yan. Nilak ko siya dito. Ngayon pala siya pumapasok ah. Ngayon pala siya pumapasok dito mga pares. Ayan na yung tubig oh. Ikot siya dun. Wala pa siya dito. Hanggang hapon. Ang ganda na ng palay oh.
Yung dalawa na lang. Yung dalawa na lang ang pupunuin. Ito konti na lang to eh. Mapupuno na. Yung kay Ernel wala pa rin dito. Paputa naman kasi ako umuwi. Yun oh. Day 2 patubig. Ah, konti na naman. Nagpaandar na naman sila dun. Buti na lang, dalawang pitak na lang pinupuno natin. Whew. Pre, sa ibang bansa, nagsuswimming sila dahil mainit.
Hirap. Oh, dito.
Mainit, nagkakape pa tayo.
Siyempre, para lumimig ang ulo natin.
Oh. Oo. Kapeng mainit, sa panahong mainit.
Sabayan mo.
Sarap. Oh. Pre, ubos na naman. <laughs> Makakaipon ka ng ano dyan, pre, ah. Liwalo. Ayun, oh.
Ayan, dyan sa may pisa maliit.
Yung mga na ano, natatangay dito naiipon. Kaya pagka dala mo yung kuryente, dito na lang tayo mga kuryente. Wala naman, no? Patatlong oras lang talaga. Bukas ulit. <laughs> Araw-arawin natin yan kahit konti-konti. Di ba, pre?
Yes naman.
So, paano mga pars? Uwi na. <laughs> Uwi na, wala na tayong tubig. Nagpatay na siya, oh. Wala na. Hey! Dalawang araw. Let go. So, ayun mga pares. Wala na rin.
Pinatay. Halayangin ko ah.
Sakit mo yun, kung tingnan ko yan, kung lukso eh. Alay.
Oo. Ayun. So yun. So yun.
Uwi na tayo.
Hey.
Wala ako sa mo, marakal yung mismo sa jumping kay ni Dano mo.
<laughs>
Sabi ko, marakal yata ako, mga sige ni Dano.
Hindi, pero hindi sumabay si ano, si Saddam.
Oo.
Parang ikaw si Mang Kanor, hanapin. Nakita mo ba yung pinala ko dyan? Bakit ka Tagalog, saan ka nagmamaraton?
Uwi na naman.
May kubo nga. Wala namang bubong.
At least may kubo.
Ay, sana pre, oh. Paligi ya kaya.
Naubos na yung panggawa ng kubo eh.
Naubos mo eh. Ang dali natin bukas yung kahoy, yung dutong.
Kuha ko mamaya hapon doon.
Ayaw mong dalhin yung ano, dutong dyan.
Hindi na pwede kumain.
Bakit ka nagtatagalog? Saan ka nagmamaraton?
Landay yun, landay.
Eh, wag yung landay. So yun. Yan mga pares, nandito na tayo sa bahay. So magigisa tayo ng tinolang manok. Meron tayong ano, sayote, bawang luya at sibuyas. Yan, magigisa na tayo. Para humigop tayo ng mainit na sabaw.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ay, bawi. Para sa lang, malasa na. Tinola. Okay, luto na. So yun mga pars, gabi na naman. So, tapusin na po muna natin dito ang ating munting video. Siyempre, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta. Ingat po palagi. God bless you po. Kita-kita po tayo next upload. Bye-bye.